Isipin mo ito. Paano kung may limang simpleng gawain lang na pwedeng magbago ng buong takbo ng buhay mo? At mangyayari ito sa loob ng isang linggo? Hindi ito mga karaniwang payo na paulit-ulit mong naririnig. Ito ang mga habit na personal kong sinubukan at tunay na nagdala ng pagbabago sa akin. Noon parang nakulong ako sa paulit-ulit na gulong ng pagod, stress at kawalan ng direksyon. Parang wala akong kontrol sa araw-araw. Pero nung sinimulan kong gawin ang mga ito, iba ang naging kwento ng bawat araw ko. Naging mas maayos, mas kalmado, at unti-unti kong nakuha ang kontrol sa oras at buhay ko. At ang pinakamaganda, hindi mo kailangang maghintay ng matagal para maramdaman ang epekto. Kahit isang linggo mo lang subukan, makikita mo na ang tunay na pagbabago. Simple lang ang mga ito, hindi mo kailangang baguhin ang buong routine mo, kaya naman madali silang isa sa buhay. Kung gusto mo ng buhay na mas magaan, mas malinaw ang direksyon at mas puno ng kapayapaan, panoorin mo ito hanggang dulo. Hindi lang kita tuturuan ng mga habit na ito. Ipapakita ko rin kung paano mo sila pwedeng isabuhay ng natural at tuloy-tuloy. Bago natin umpisahan, inaanyayahan kita na pakisubscribe ang ating channel para lagi kang updated sa mga gagawin kong mga videos. Tara, simulan na natin. Habit number one. Gumising ng maaga. Simulan ang araw na may layunin at katahimikan. Marami sa atin ang nagkakamali na ang paggising ng maaga ay isang sakripisyo, isang bagay na pilit na ginagawa para lang di mahuli o ma-stress sa trabaho. Pero ang totoo, iba ang hatid na biyaya nito kapag naging intentional ka. Noong una, sanay din akong magpuyat, tulog hanggang huli, at paggising ay madalas nagmamadali. Alarm na tumutunog, snooze button ng kaibigan ko, para lang makaipon ng konting tulog. Akala ko noon iyon ang paraan para mas maging fresh ako. Pero sa halip, laging gulo ang araw ko, stress sa umpisa pa lang, at palaging kulang ang oras. Nang sinubukan kong gumising ng mas maaga, iba ang nadama ko. Hindi lang basta mas maaga akong bumangon, nagkaroon ako ng pagkakataon na ilayo muna ang sarili sa ingay ng mundo. Sa mga unang sandali ng umaga, may katahimikan na nagbibigay ng espasyo para makapag-isip ng malinaw, makapag-reflect at makapaghanda para sa araw. Hindi mo kailangang agad-agad sumabak sa mga problema o gawain. Dito, binibigyan mo ang sarili mo ng regalo. Ang oras na pwedeng pagtuunan ng pansin ang mga bagay na mahalaga sa iyo, bago pa man sumabog ang abala ng araw. Isa pang magandang bagay dito, nakakapag-set ka ng tono para sa buong araw mo. Kung maaga kang gagising na kalmado at may planong malinaw, mas malaki ang tsansa na dadalhin mo ang ganitong mindset hanggang gabi. Hindi mo na kailangan magmadali o ma-pressure dahil may oras ka nang inilalaan para sa sarili. Hindi naman kailangang sobrang aga agad.
Pwede kang magsimula sa kahit kinse o tatlumpung minuto na mas maaga kaysa dati, unti-unti mong dagdagan. Pwede mong gamitin ang oras na iyon para sa meditation, pag-stretch, pagbabasa, pag-journal, o simpleng paghinga ng malalim. Sa simula, mahirap nga. Natural lang na gustuhin mong bumalik sa comfort zone ng pagtulog ng mas mahaba. Pero ang tagumpay ay nasa disiplina ng paulit-ulit na paggawa nito. Kapag na-develop mo na ang habit na ito, hindi mo na kailangang pilitin pa. Ito ang magdadala sa iyo sa mas produktibo, mas maligaya at mas kontroladong buhay. Subukan mo lang ng isang linggo. Gumising ka ng mas maaga at gawing oras ito para sa sarili mo, hindi para sa trabaho o ibang tao. Pansinin mo ang pagbabago sa iyong pakiramdam, sa iyong pananaw, at sa paraan ng pagharap mo sa araw-araw. Huwag mong maliitin ang maliit na simula. Ito ang unang hakbang sa mas malaking pagbabago. Habit number two. Maglaan ng oras para sa iyong sarili. Yakapin ang kapayapaan sa tahimik na sandali. Sa bilis ng takbo ng buhay ngayon, madalas nakalimutan nating bigyan ng pansin ang pinakamahalagang tao sa mundo, ang sarili mo. Alam ko yan kasi dati, palagi akong nasa gulo ng mga gawain, problema at pangangailangan ng iba. Ang isip ko, trabaho, pamilya, social life, lahat gusto kong asikasuhin ng sabay-sabay. Sa dami ng ginagawa, nawawala na yung connection ko sa sarili ko. Yung tahimik na boses na nagtatanong kung kumusta ka ba talaga o kung ano ba ang tunay na kailangan mo. Hanggang isang araw, napagtanto ko na hindi pwedeng ganito. Kung hindi ko aalagaan at papansinin ang sarili ko, paano ko maaasikaso ang ibang bagay ng maayos? Paano ko mararamdaman ang tunay na lakas kung lagi akong pagod at stressed? Kaya sinimulan kong maglaan ng oras para sa sarili ko araw-araw. Hindi kailangang mahaba. Minsan, limang minuto lang sa umaga o bago matulog. Sa mga sandaling iyon, isinasara ko ang mga mata, humihinga ng malalim at pinapakinggan ang katahimikan sa loob ng isip ko. Parang battery na paulit-ulit kong piniplug in para muling ma-charge. Hindi lang ito simpleng pahinga, ito ay isang malalim na pag-aalaga sa emosyonal at mental na kalusugan. Sa pagdaan ng panahon, unti-unti kong napansin ang epekto. Nagiging mas malinaw ang mga desisyon ko, mas kalmado ang puso, at mas matatag akong humaharap sa mga hamon ng araw.
Hindi na ako basta-basta nadadala ng stress o gulo dahil may sandalan ako sa sarili ko, isang panloob na kapayapaan na pinangangalagaan ko. Pwede mong gawin ito sa sarili mong paraan, maaaring mag-journal, mag-meditate, maglakad-lakad ng tahimik, o kahit simpleng paghinga lang ng malalim habang nakatitig sa bintana. Ang mahalaga ay ginagawa mo itong regular. Dahil ang mga maliliit na sandaling ito ay nagiging pundasyon ng mas malakas at mas maayos na pagkatao. Huwag isipin na ito ay luho o oras na nasasayang. Ito ang iyong sandata laban sa pagod at pagka-burnout. Sa bawat tahimik na sandali na ibinibigay mo sa sarili mo, mas lumalawak ang iyong kapasidad na magmahal, magtrabaho, at harapin ang mga pagsubok. Kaya kung gusto mong magkaroon ng matibay na loob at malinaw na isip, simulan mong gawing parte ng araw mo ang simpleng habit na ito. Minsan, sa gitna ng ingay ng mundo, ang pinakamalakas na bagay na pwede mong gawin ay manahimik at pakinggan ang sarili mo. Habit number three, yakapin ang hindi komportableng pakiramdam. Lumago sa gitna ng discomfort. Isa sa pinakamahalagang aral na natutunan ko ay ang tunay na paglago ay hindi nangyayari sa lugar ng ginhawa. Kadalasan, kapag may nararamdaman tayong hindi komportable, stress, kaba, takot, ang unang reflex natin ay umiwas, nagtago, o bumalik sa dating nakasanayan. Pero paano kung ang mga sandaling iyon ng discomfort ang siyang susi para sa mas malalim na pagbabago? Paano kung sa halip na tumakbo, matutong humarap tayo sa mga ito ng buong tapang? Noon, takot din akong subukan ang mga bagong bagay dahil baka mabigo ako, baka masaktan, o baka hindi ako sapat. Ngunit nang pinilit kong harapin ang mga ito, napagtanto ko na ang discomfort ay palatandaan na lumalabas ako sa comfort zone ko. At dito nagsisimula ang tunay na pag-unlad. Kapag tinanggap mo ang mga hindi komportable, nagiging mas matibay ka emotionally, mentally, at kahit physical. Nagiging bukas ka sa mga oportunidad na dati ay natatakot kang pasukin. Nagkakaroon ka ng lakas na harapin ang takot at gamitin ito bilang gasolina para magpatuloy. Hindi ito madaling gawin, hindi ito laging masaya, pero bawat hakbang mo sa gitna ng discomfort ay hakbang patungo sa isang mas matatag na bersyon ng sarili mo. Subukan mong gawin ang habit na ito. Kapag may nararamdaman kang hindi komportable o natatakot, huwag agad umiwas. Huminga ng malalim, tanggapin ang pakiramdam, at tanungin ang sarili mo. Ano ang itinuturo sa akin nito? Paano ako pwedeng matuto?
Makikita mo na sa pagdaan ng panahon, hindi mo na kailangang iwasan ang discomfort. Sa halip, ginagamit mo ito para lumago at umangat. Tandaan, ang ginhawa ay hindi laging kaibigan ng pagbabago. Pero ang tapang na harapin ang hindi komportable ay ang pinakamalakas na hakbang para sa iyong personal na tagumpay. Habit number four. Alamin ang tunay na halaga ng araw-araw. Gawing makabuluhan ang bawat sandali. Minsan abala tayo sa pagtakbo ng buhay. Trabaho, problema, plano, parang isang race na kailangang tapusin agad. Nakakaligtaan natin na ang bawat araw ay isang regalo na dapat pahalagahan, hindi lang basta lumampas. Noon, ganun din ako. Parang robot na gumigising, gumagawa, tapos matulog na ulit. Walang ibang nangyayari kundi ang pag-ikot ng mga gawain. Nawala ang kulay at saysay sa mga araw ko. Pero nang nagsimula akong magbago ng pananaw, naisip ko, paano kung ituring ko ang bawat araw na parang isang maliit na buhay, kung saan bawat sandali ay may kabuluhan at bawat karanasan ay may aral. Hindi kailangang maging perfect ang araw mo para maging mahalaga. Hindi kailangang malaki ang iyong nagawa para magkaroon ng kahulugan ang araw. Minsan, ang simpleng pagngiti sa sarili sa salamin o ang pagkuha ng ilang minuto para huminga ng malalim ay sapat na. Pinag-aralan ko kung paano maging present sa kasalukuyan. Hindi lang basta ginagawa ang mga bagay-bagay, kundi nararamdaman at nauunawaan kung bakit mo ito ginagawa. Sa bawat simpleng gawain, kahit pag-inom ng tubig o paglakad sa labas, natututo akong magpasalamat at pahalagahan ang buhay. Dahil dito, nagbago ang mindset ko. Hindi ko na hinahanap ang kasiyahan sa malalaking pangyayari lang, kundi natutunan kong yakapin ang mga maliliit na tagumpay sa araw-araw. Kapag ginamit mo ang habit na ito, makikita mong unti-unting nabubuo ang magandang kwento ng buhay mo. Hindi na lang ito basta pag-ikot ng mga araw, kundi isang serye ng makabuluhang sandali na nagdadala ng saya, kapayapaan at pag-unlad. Kaya naman, simulan mo na ngayon. Bigyang pansin ang mga maliliit na bagay, ang liwanag ng araw, ang halimuyak ng hangin, ang tunog ng katahimikan. Isipin kung paano mo gagamitin ang araw mo para mas maging totoo sa sarili mo. Ang buhay ay isang paglalakbay ng maliliit na hakbang at bawat araw ay pagkakataon para gawing espesyal ang kwento mo. Habit number five. Itakda ang malinaw na hangarin. Maglakbay ng may direksyon at layunin sa mundong puno ng ingay, distractions at walang katapusang mga gawain, napakadaling maligaw sa landas. Minsan, napapansin mong paulit-ulit lang ang ginagawa mo nang hindi mo alam kung bakit o saan ka ba talaga patutungo.
Parang naglalakad ka lang ng walang mapa o patutunguhan, sinusunod ang agos ng mga pangyayari. Pero ang buhay na walang malinaw na direksyon ay madalas nakakapagod at nakakabigo. Kaya ang isa sa pinakamahalagang habit na maaari mong simulan ay ang pagtatakda ng malinaw at makatotohanang hangarin sa bawat araw, linggo at buwan ng iyong buhay. Hindi kailangang maging komplikado o napakalaki ang mga layunin mo. Minsan ang pinakasimple at matapat na hangarin ay may pinakamalalim na epekto. Halimbawa, ngayon, pipiliin kong gumawa ng isang maliit na hakbang patungo sa aking pangarap. O kaya naman, maglalaan ako ng oras para sa pahinga at pag-aalaga sa sarili dahil mahalaga ang aking kalusugan. Kapag malinaw ang direksyon mo, nagiging makabuluhan ang bawat kilos at desisyon mo. Ang bawat araw ay hindi na lang basta pag-ikot ng mga gawain, kundi isang hakbang patungo sa iyong pinapangarap na buhay. Noong una, naramdaman ko rin ang kawalang direksyon. Minsan ay na-overwhelm sa dami ng gustong gawin, o kaya naman ay hindi ko alam kung alin ang dapat unahin. Pero nang sinimulan kong isulat at pag-isipan ng mabuti ang mga hangarin ko, nagkaroon ako ng mas malinaw na mapa at gabay sa bawat araw. Hindi lang ito basta goal setting o paggawa ng listahan ng mga dapat tapusin. Ito ay isang proseso ng pag-align ng puso, isipan, at gawa, isang pagtutok sa kung ano ang tunay na mahalaga at makakapagdulot ng pagbabago. Ang pagtatakda ng malinaw na hangarin ay nagbibigay din ng lakas at tapang. Sa mga panahon ng pagsubok, kapag gusto mo nang sumuko, maaari mong balikan ang mga layuning ito para maalala kung bakit ka nagsimula. Kaya naman, huwag mo nang ipagpaliban pa. Simulan mo nang isulat ang mga pangunahing layunin mo para sa araw na ito, linggong ito o buwan na ito. Balikan ito araw-araw at tanungin ang sarili, ano ang isang bagay na pwede kong gawin ngayon upang maging mas malapit sa aking mga pangarap? Makikita mo na habang ginagawa mo ito, unti-unting nagbabago ang pananaw mo sa buhay. Hindi na lang basta trabaho o obligasyon ang iyong tinatapakan, kundi isang paglalakbay patungo sa buhay na puno ng saysay at tagumpay. Tandaan, hindi mahalaga kung gaano kalayo ang iyong mararating sa isang araw, ang mahalaga ay alam mo kung saan ka patungo at patuloy kang sumusulong na may puso at determinasyon. At yan ang limang simpleng habit na kayang magdala ng malaking pagbabago sa buhay mo kahit sa loob lang ng isang linggo.
Minsan, ang mga maliliit na hakbang ang nagbubukas ng pinto para sa mas magaan, mas maayos, at mas makabuluhang araw-araw. Kaya't huwag mong hayaang lumipas ang panahon ng walang direksyon o purpose. Simulan mo na ngayon, isa-isa, at damhin ang pagbabago habang dahan-dahan kang lumalago. Kung gusto mo pang matutunan ang mga ganitong klaseng habits at mindset para sa mas magandang buhay, huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa mga kaibigan mo, at syempre mag-subscribe sa channel para lagi kang updated sa mga bagong content na makakatulong sa iyo. Salamat sa panunood at magkita-kita tayo sa susunod na video. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa unang hakbang, kaya simulan mo na ngayon. Maraming salamat at mag-ingat po tayo palagi.